Nasaan na kaya sila? So, andito po ako ngayon sa Buena Suerte para mag-grocery ng mauntian. So, hinahanap ko si Madam Kilay. Nasaan na kaya si na Madam Kilay? Hanapin natin si Madam Kilay. Kasama yung aking dalawang baby. Nasaan na sila? Madam Kilay, where are you? Yun, si Madam Kilay. Madam Kilay. Yan po si Madam Kilay. Nagbabalik. Yan ang aking dalawang baby. Yan. Hi ka muna sa vlog ko, Madam Kilay.
Hi po.
Ayan. Ang aking isang babyng makulit. So, nandito po kami ngayon sa Buena Suerte. Dito sa may Lukban. Kapatid daw po ito ng La Suerte. Yan. So, bago lang po ito. Bagong tayo lang. Yan. Buena Suerte Supermarket.
Oo.
Yan na po, nagpapabili ng aking baby. Anong gusto mo? Chucky?
Wag daw sabi ni Mami, wag daw.
Wala naman Chucky dito. Puro milk ng ano to, oh.
Dito tayo sa
Ayan po, mga kaibigan. Grocery time lang.
First time ko pong makapasok. <laughs>
<laughs> Yan po kasi si Madam Kilay, ang aking taga-alaga ng dalawang anak. Ayan. Matagal po siyang nawala eh. Ngayon nagbabalik. Masarap corned beef. Corned beef. Ayan guys, pinakapaborito ko to guys. Mga ganito, yan. Katalo na pag ganito ang kinain mo and then may kasamang egg. Diba? Masarap. So mamimili tayo. Plano ko guys, sa birthday ko sa December, imbis na maghahanda ako, mamimili na lang ako ng ano, ng mga pamigay sa mga bata. So yun yung gagawin ko. Tulad ng bili tayo ng mga sesto, spaghetti, na ipakakain with chicken, yan. So kaya natingin-tingin na ako para yun yung ano ko sa birthday ko eh. Yan si Madam. Ha? Yan ba yung handa mo sa akin? Yan ba pamimigay mo?
Ano, saan ba maghahanda mo? Saan daw ano, sementeryo? Dito sa Memorial. Saan ba matagal na may Iglesia?
Yan guys, so bagong gawa lang to.